Sa balita naman sa larangan ng sports, binasag na ni Pinay fencer Samantha Catantan ang mahigit tatlong dekadang kawalan ng Pilipinas ng representante sa Olympics fencing matapos makasungkit ng tiket padiretso sa Paris Games twenty twenty-four. Naselyuhan ni Catantan ang titulo bilang kauna-unahang Pinay fencer at ang ikalawang Filipino fencer na sasabak sa Olympics matapos makamit ang gintong medalya mula sa women's foil event ng Asian and Oceania Olympic Qualification Tournament sa U A E. Sa final score na fifteen fourteen, wagi si Catantan kontra sa representante ng Kazakhstan para maselyuhan ang pwesto sa Olympics twenty twenty-four at ngayon hihilera kasama ang labing isa pang Pinoy athletes sa darating na Paris Games. Ang tagumpay na ito ni Catantan ay ang hudyat ng panibagong yugto para sa Philippine fencing bilang siya ang kauna-unahang Pilipinong fencer na lalaban sa Olympics pagkatapos ni Walter Torres tatlumpu't dalawang taon na ang nakakaraan.